For today's video nga mga kawiner ay aking hinahati ang mga pet bottle para ating paglipatan sa mga naglalakihan natin pechay. Hindi pa naman naubos ang mga pechay, yung iba buhay na buhay. Kailangan natin tong i-elevator, este i-elevate para mas madaling mabantayan laban sa mga kalaban. Hindi na namin sila irerekta sa lupa dahil lalong matutuwa ang mga insekto na malalaki ang ulo. Charot. Sa plastic bottle lang namin sila ilalagay para dito lang sila nakasabit sa gilid ng bahay para mas madali silang madiligan at mabantayan. Tulad ba ng jowa mo, pag hindi ka nakabantay, maaaring mangapit bahay. Charot. At pagkatapos nga hatiin sa gitna ay ito naman ang aking ginawa. At nagsindi ako ng kandila para magdasal. Charot. Gumamit ako ng kandila at alambre para pambutas ng puwet, este, para pambutas sa puweta ng plastic bottle para madaling malabasan, este, para madaling makalabas ang tubig na iyong ididilig. Kukulangin pa rin naman itong aming plastic bottle, kaya patuloy pa rin naman ako nag-iipon at dumadampot kapag meron akong nakita sa tabi ng kalsada. Bukod kasi sa kailangan mo, nakakatulong ka pa sa kalinisan ng kapaligiran. Wow, may hugot. Charot. At dahil nga matagal itong aking ginagawa, inabot na ako ng antok. Charot. Pero ganun pa man, kailangan pa rin itong tapusin dahil pag hindi ito natapos, siguradong lilipad sa ulo ko ang sapatos. Charot. At nang ako'y matapos, ay ito naman ang aking sunod na ginawa. Kumuha ako ng lupa na mataba. Bato-bato sa langit, ang tamaan huwag magagalit. Charot. At ang lupa na aking kinuha ay inihalo ko pa ang tuyo na dumi ng baka para mas lalong masarap, este, para mas maraming sustansya at mataba ang lupa. At pagkatapos ko nga ito imekos-mekos ay akin na itong inilagay sa lalagyan. Medyo mahaba talaga ang proseso sa pagtatanim, pero kung porsigido ka, samahan mo ng pagtsatsaga para makamit mo ang kasabihan na kapag may itinanim, may nanakawin, este, may aanihin. At ngayon ko talaga na-realize ang halaga ng pagtatanim dahil kung walang magtatanim, talagang marami ang magugutom. Ang pagtatanim ay isa ring mahabang proseso. Wala at hindi pwedeng mag-shortcut dito dahil kapag iyong mamadaliin, palpak ang aabutin. Kaya nga dapat trust the process. Amen. At ang napuno ko na ay eto na ang mga itsura nila. Ang lupang aming ginamit ay mula sa bulok na dayami na sinamahan pa ng tuyo na dumi ng baka. At pagtapos nga ay agad ko naman itong binasa kasi mas maganda kapag mamasa-masa. Charot. Akin munang diniligan para ready na siya na paglipatan. O tay, eto na yung tagay. Charot. At dahil nga nakalimutan namin bumili ng alambre, pagpabukas muna natin ang paglipat ng ating mga pechay. At least lang ang ating paglilipatan ay handang-handa na, pati ang kanyang pagsasabitan. At hanggang dito lang muna mga kawiner.